Mga lods, so ngayon meron na naman tayong finished product, 10 doors. Ayan. So with a top, yung design mga lods, ganun pa rin yung mga in-order ng ating customer. Siguro ito yung nagustuhan nilang design mga lods, no? Yung kainan nasa labas. At ito naman mga lods, so nag-comment yung iba na medyo maliit na yung butas dito. So nasa inyo na yan lods, pwede niyo na palakihan yung butas dyan. Ayan. Ayan, sa mga nagtatanong lods, sa sukat pala nito ay yung papunta dito, yung lapad niya is 20 inches, yung pataas naman nito is 24 inches para mas maluwag na yung mga manok na pangsabong. Ayan, yung ginawa natin dito lods, dahil ito ay 10 doors, nilagyan na natin ito ng ganito para mas matibay talaga dito sa ilalim, yung brace dito, dito, para hindi siya basta-basta maalog-alog, no? At ito naman lods, may mga nagtatanong kung bakit ito nilalagyan natin ito. Kasi ito para lang naman sa akin, ito ay malaking malaking bagay din sa part ng buong tangkal ng manok kasi ito ay support buo ito galing sa taas papunta sa baba. Hindi siya basta-basta babagsak kasi nakakabit siya dito at ito yung nagbuo ng kanyang ano, ng tawag dito. Basta ito. Yan.
Pundasyon.
Ayan. At ito mga lods, so dito, ganun pa rin kung ano yung ginawa natin doon sa dulo, ganun din dito, meron pa ipis at meron doon sa ilalim yung brace. Ayan. Yung ginamit pa natin dito mga lods na sahig ay kawayan lang kasi yun ang request ng ating customer. Ayan. So, at nilagyan natin ng bubong. Yung bubong natin plain sheet. Nilagyan na natin ito para hindi delikado sa kamay. Pero masyado mataas na yan ng mga lods na hindi yan masyado maabot. No, kasi ito ay 10 doors. Ayan. So, ito din naman po yung ilalim dito. Ayan. So dito mga lods, so dati dito natin yung nilalagay yung kainan. So ngayon, binago na natin kasi mas maganda tingnan na yung butas na dyan lang sa gilid kasi hindi mo na kailangan buksan kapag hugasan mo yung kainan ng manok, ganon, hindi mo na kailangan buksan. Kapag nangangagat yung manok nyo ay makakaiwas kayo, pwede niyo lagyan dyan ng pagkain. Ayan. So ayan mga lods, kung dumaan ito sa wall ninyo, kapag nagustuhan nyo, please follow, like, and share kasi kahit sa pag-follow nyo pa lang, pag-share, malaking bagay na yan sa akin na ito yung aking hanap buhay at marami ding makakitang gustong bumili nito sa pag-share ninyo. Ayan, maraming salamat sa suporta ninyo mga lods. Thank you very much. Ayan, God bless.